Tinalakay ng otoridad ang mga paghahanda sa halalan, redeployment ng security personnel at implementasyon ng COMELEC control measures sa ginanap na Regional Joint Security Control Center meeting sa P N P Pro Bar. Ang detalye mula kay Jen Garcia.
Nagharap muli ang mga opisyal ng P N P Pro-Bar, COMELEC BARMM at iba pang partner agencies sa ginanap na Regional Joint Security Control Center R J S C C meeting araw ng Biyernes, May two sa Camp Salipada K. Pendatun, Parang Maguindanao del Norte. Sa pulong tinalakay ang mga ginagawang paghahanda ng otoridad para sa halalan sa Lunes, May twelve, redeployment ng security personnel at implementasyon ng COMELEC control measures. Sinabi ni P N P Pro-Bar Regional Director Police Brigadier General Romeo Macapaz na mahigpit ang kanilang pakikipag-ugnayan sa COMELEC upang matiyak ang honest, orderly at peaceful elections. Ang kaligtasan aniya ng mga botante at integridad ng electoral process ang kanilang prioridad. Ang pulong ay pinangunahan ni COMELEC BARMM Regional Election Director at Deputy Commander ng Special Task Force for BARMM twenty twenty-five National and Local Elections, Attorney Ray Sumalipao. Janeza Garcia, IMINDS, Philippines.